Yung kay Alan.
Saan? Ganito? Baso-baso?
Marami ka dyan. Tingin ko dyan eh.
Magkano yan?
One bagger to counter fourteen.
forty-six. Ay, one hundred forty-six.
Hmm?
one forty-five.
Ha? Counter na ba na? Yan yung ano. Kaya pala walang tao sa baba. Nandito pala.
Mga ganyan.
Dito pala yung mga tao.
Ganyan na tingnan mo.
Ito. Tara. Punta mo dun.
Bagger to counter fourteen.
One four.
one hundred fifty, yung mga ganito.
Ah. Ito, maliliit.
<laughs> three hundred.
Hindi, may isang daan lang. Ano, one hundred lang oh.
Pangit naman.
Grabing tao. Daming tao.
Sorry.
Ano?
four hundred.
Veracom eighteen to counter sixteen. Veracom eighteen to counter sixteen.
Sampo? Tingnan mo presyo.
Requesting for bagger to
seventy?
seventy pesos.
counter forty, please.
Ang ganda, no? No? Uy, ganda nga to.
Hindi na siya bata masyado para ganun.
Si Django. Kaso lang, grabe. Ha?
Ganito.
Magkano?
one hundred fifty.
Oh.
Italia.
Sige na, doon. Kaso lang pila ba?
Tingnan mo naman kasi ang tao.
Dami. Lalabas na tayo dito.
May damit na tayo regalo kay Joy eh. May damit na. Maliit yan para sa kanya.
two fifty. two fifty dalawa.
Rich Prime, one Rich Prime to, ser- to services.
Yung orange?
Veracom eighteen to counter sixteen. Veracom number eighteen to counter sixteen.
four hundred. <laughs> four hundred. Ano mga kam? Grabe yung tao, guys. Daming tao. Saan tayo exit dito?
Doon sa kabila.
No exit yan eh. Oh. Last day na bukas. Alin? Oo nga. Nang.
Walang presyo. Walang mga presyo. six nineteen.
fifty off nga. fifty off. Di, di.
Ay, minus pa.
Oh, yun oh. four hundred.
Ang ganda sana, no? Tara.
Ah, nandun yung cashier. Grabe ang pila.
Kipling three to counter seventeen. Kipling number three to counter seventeen.
Nako, grabe. Isipin mo yung pila, oh. Tara. Uwi na lang tayo. <laughs> Grabe yung pila. Grabe yung pila, guys. Diyos ko yung pila.
Yung cart natin.
Nako. Uwi na lang. Grabe. Hindi nakalimutan yung bayad. <laughs> Yung mga galing dyan, nagugutom. Kaya mabinta yun.
Tayo dyan.
Saan ba yun? Hindi, yun oh. Malayo ba? Ay, ito na. Sarado. Mall sale. Mega Trade Hall.